Hot topic and issue pag-usapan natin. Charo Santos masayang muling inanunsyo na nagbalik na ang kanyang boses. Makakabalik nga muli si Miss Charo Santos sa taping ng hit series na FPJs Batang Quiapo. Ito'y matapos mawala ang kanyang boses. Pansamantalang nag-break si Charo nang mawalan siya ng boses at humina ang immune system dahil na rin sa back-to-back taping at training as a Philippine Air Force Reservist. Ayon kay Miss Charo Santos, gumising na lang siyang wala ng boses at dahil sa back-to-back taping schedule niya sa Batang Quiapo at military training niya, tuluyan ng bumagsak ang kanyang immune system. Kaya naman inadvise siya ng kanyang doktor na wag na munang magsalita at magpahinga. Nagpasalamat naman si Charo at nakapasa niya siya sa FTX or field training exercise kahit nakikipag-usap na lang aniya siya sa pamamagitan ng whiteboard at pentel pen. Kaya ngayon ay masayang inanunsyo ni Miss Charo sa kanyang social media account na nagbalik na muli ang kanyang boses at sobrang namiss aniya niya ang Quiapo at buong cast, staff at crew ng FPJs Batang Quiapo. Yan ang mga hot topic and issue dito lamang sa Tambalang JK.